Hi guys! So ayan guys, alam nyo guys, may sasabihin na ako sa inyo about to sa mga madalas na i-request sa akin sa aking YT channel. And then hindi sa YT channel guys, meron din mga nagre-request ito. Ito yung madalas kong makita or mabasa sa aking FB page. Pero ngayon guys, magsasalita na ako or mag-o-open up na ako tungkol sa mga ganitong request. Alam niyo ba guys, nababahala lang ako or medyo na ano lang ako, bakit nagiging trending siya or mostly na madami ako nakikita sa mga news feed na ito talaga yung mga mostly requested. Ito yung nagpapa-breastfeed. Hindi ko alam ha, pero ito sasabihin ko, ang pag-breastfeed naman kasi talaga, ito yung pinaka-easy, no, ito yung pinaka-natural way para pakainin ng ating mga sanggol. Syempre, hindi pa kasi pwedeng kumain yan ng mga solid foods. Saka ayan talaga yung pinaka food ng ating sanggol, di ba? Ito yung pinaka-food ng ating baby, okay? Pero, napuputhan lang ako, bakit ginagawa siyang content? Bakit ginagawa siyang for the views, for the content? Madami sa akin nagre-request na gawin tong video na to about sa pag-breastfeed. Mostly nakikita ko, idol, BF request naman, BF challenge naman, ganyan-ganyan. And meron ako nakausap na kaya pala madaming nagko-content ng ganito kasi merong mga kumukontak. Madaming kumukontak sa mga nanay pag alam nilang yung mga babae is bagong panganak or may baby or ipapa-breastfeed. Kinokontak nila to kapalit ng pera. So, gagawin nila is, pwede ka ba mag-video ng nagpapasuso ka sa iyong anak? Kapalit ng kabayaran. Hindi ko alam kung magkano, pero eto, kadalasan to sa mga Pinay. Madami ako nakitang mga Pinay na nagko-content ng ganito. Hindi lang Pinay, iba't ibang lahi. Pero, alam niyo yun, kasi para sa akin hindi naman siguro na bobo. Hindi na for tutorial eh. Hindi naman na siguro bobo yung mga tao para gawin pang tutorial ito. Alam niyo naman na kung para saan na yung ginagawa for sexualized, di ba? Hindi na siya for the views or for the, ay, hindi na siya for the tutorial na para kung paano ang tamang way ng pagpapa-breastfeed. Kasi kung makikita mo, pag once napanood mo yung mga video or nakapanood ka ng mga video, talagang lantaran nilang pinapakita. Hindi lang mga sanggol eh, may mga siguro mga 1 year old, ilang months na din, o mga 2 years old. Kadalasan, ganun yung mga napapanood ko. Nakakalungkot lang kasi pati yung pagpapasuso or ito yung pinaka-natural way para mapakain yung anak natin is ginagawa na din ginagawa na din para sa kalibugan, you know.
Ang sa akin naman, okay lang naman kung ikaw na lang, di ba? Ikaw na lang. Kung ano naman yung, di ba, kung ano yung diskarte natin na i-video mo sarili mo or ano. Pero sana wag na lang isali pati bata kasi naano ko sa bata na pati yung bata, yung itsura ng bata, pinapakita, hindi man lang blurred, hindi man lang tinatakpan, 'di ba? Parang ginagawa, pagkakakitaan din yung bata. Sa panahon natin ngayon, 'di ba? Ang dami ng mga pedos na nagkakalat and nakakabahala lang. Plus, syempre ako, nanay din ako, 'di ba? Pati yung pagbe-breastfeed ba naman is ginawang pampautog na. Talagang, tangina, napaka-baksya talaga.